Mapupuntahan ko.
Baka lumigas ka dyan.
Mahirap na, pahirapan ng pamilya. Pamilya nila. Kasi dapat nakasilubong.
Tira.
Black Boss 23.
Sana mga idol. Nandito na kami sa Pride na.
Yun.
Yan nasa likod ko si ano, si boss po mga idol.
Saan yung bagong kasama natin?
Doon sa baba.
Sa baba. Okay, punta natin. Yun, shout out sa inyo lahat mga idol. Okay, tara.
Lalo na
Dahan-dahan ka dyan.
Dahil yung videos namin ay hindi masyadong malaki. Nasa yung mga bukid. Mga idol, so yung mga matuturo dito mga idol. So nandiyan si boss mga idol sa baba. So
Saan yung ano, ang ina ko. Si Apo mga idol.
so
Sana ano, mahanap natin siya.
Anong nangyari yan kay boss?
Saan si boss?
Yan sa baba. Parang nag-imot yan siguro.
may pamilya niya, walang pamilya niya.
Nag-imot-imot ka dyan, boss.
So apat lang kami ngayon mga idol na umakyat dito sa bundok. Kasi si Carding ay hindi nakasama. At ayun, ako lang nag apat kami. So dito kami sa taas para makita namin yung ay dumadaan mga idol, para marinig namin yung si Apo
So yun, punta natin si boss. Eh, ano natin, encourage natin si boss na palakasin natin yung loob ni boss.
mga idol.
Kasi malaki din ang problema nito. No, mga idol. Si boss.
Nangyari po sa
Ayun. Ano nakita niyo dyan? Ano yun?
Ha, si boss.
Yun sa baba. Ano nandyan na?
Ha?
Ito na. Kumusta?
Ayos lang.
Oh, congrats.
Ano?
Nag-ano, simula ka na ngayon.
So, ayun
Salamat sa inyo.
si boss mga
Sana makita natin yung hinahanap.
Oh, salamat sa inyo dahil hindi ko akalain na
so first time niya na sumama sa amin.
yung mga subscriber ninyo nag-subscribe na sa akin.
Gawa siya ng
Oh.
Hindi ko akalain yon.
Yun na ibig sabihin ni welcome ka agad.
Oh,
so yun, supportahan po
Welcome ka.
maraming salamat sa mga subscriber nyo.
natin mga idol si
Oh.
Pasalamat ako.
boss mga idol.
Ito si pala si Black Ghost, isa sa kasamahan namin na maghahanap sa pamilya sa akin at pamilya sa Kidlat sa Kigoy.
Si Toto pala yun, maraming buhay.
Ito si PAW Adventure.
So yan si boss mga idol.
Hello.
Bro.
Basta.
Yan, supportahan po natin yung channel niya mga idol.
Oh.
Boss Quad Adventure 16 yan.
16.
So yun, nagpapasalamat ako sa inyo, Pau, yung lalo na yung mga subscriber natin kay Pau, na hindi ko akalain na yung mga subscriber ninyo nag-subscribe sa akin.
Oo. Oo, yan.
Na wala pa nga video pero ang dami na
Oo,
Subscribe.
nag-subscribe. Salamat.
oo.
Salamat sa inyo sa mga taga-suporta ni Pau, mga subscriber, maraming salamat.
Oo.
Yan.
Sir, maraming salamat din mga idol sa lahat ng subscriber natin dyan na sumusuporta mga idol.
At saka si Kidlat. So yun.
Ano bang channel mo,
Yan mga idol.
Salamat.
bro? Anong channel mo?
Oh, oh, Boss
Nalaman na rin yung subscriber
Ano bang channel mo?
Adventure 16.
niyo.
Yun,
So, nagpapasalamat talaga sa suporta ninyo mga idol.
sa mga solid supporters natin dyan, no? Boss Adventure
Sa tiwala palagi mga idol.
16.
16.
16.
Yun, supportahan po natin, no? Tignan nyo ang bawat anggulo ng aming video.
Yan mga idol.
Basta, supportahan nyo po ito.
Suportahan natin yan mga idol.
No, tulong-tulong po kami.
Para tulong-tulong tayo.
Sana magbago ka na, bro, ha?
Tutuhanan niya yung pagbabago niya mga idol.
Salamat nga pala sa mga subscriber ni Kidlat Adventure.
Hala, sana, ano,
Nagpapasalamat ako dahil yung mga subscriber mo ay nakasubscribe na rin sa akin. Wala pa 24 hours, marami na.
marami na.
Tapos wala pa akong video pero ang dami na nagsuporta dahil sa inyong pag ano sa akin, pag-promote sa pagtulong.
Tulong-tulong. Promote yan, promote yan, bro.
Yan.
Sige, tuloy po tayo.
Salamat sa inyo. Ngayon, tuloy po kami sa aming
Ating mission.
Yan.
mission para sa paghahanap sa ating pamilya, sa pamilya ni Kidlat at saka si Igoy.
Yun mga idol, sana makuha po din namin ang pamilya ni ano, boss.
So yun, ito yung sila
Umiyak si boss kahapon.
Yan mga idol.
No, parang naawa din ako.
sa ginagawa ng mga tao nila na suporta sa
Sana makita po natin ulit ito.
Sana mahanap natin yung pamilya niya.
ginagawa ng kalsada.
Kawawa naman.
Saka naghihukay sila dito ng mga ginagawa.
Baka may masamang ginagawa kasi hindi naman totoo ang kapatid niya.
At saka sa
O anong ginawa sa pamilya niya. Kaya sana
Ano tao?
Ha?
yun, marami tayong dapat sagipin mga idol.
Sniper yan. Sniper.
Ano yun?
Ganina na kadas ganina.
Ha?
Yung baril ang dala ba?
Kumpiyansa?
Ayo.
Sa aming pinaka dito kami ng dito kami natutulog. Dito namin nahanap ng aming pamilya, si Apo Miguel. Pinagpunta po namin na
Sana hindi pinatay
nahanap namin pamilya
sa kapatid. Kasi napakalayong lugar sana dito.
Hello, manager.
Medyo daw.
Ayun kami dito sa ano, manager, sa bundok. May ano, manager, masamang balita. Si ano, manager, si boss ba? Oh. Traidor siya, si traidor, tapos tinulungan niya yung anak ni Kidlat. Oh, traidor siya, manager. Binaril yung tauhan daw sa paa. Oh, yung isang anak ni Kidlat, pero yung ano, yung asawa niya, ano, isang anak na maliit. Nandun sa ano, kampo. Ako lang yung ano, ako lang isa dito sa ano, sa bundok. Kasi yung mga tauhan ko pinabantay ko sa ano, sa pamilya ni Kidlat. Kasi nag ano, traidor si boss. No, sumama sa ano, sa mga vlogger. Oh, sige, manager. Pakidala ng mga ano, tauhan mo dito sa ano, sa bundok para marami ako kasama. Tutukisin namin yung mga vlogger. Oh. Ah, yung kalong pinabigay mo sa akin, manager, nandito na, suot ko na.
Mga idol. Tumulong si manager.
Oh.
Magpadala ng mga tauhan niya
Ah, sige, manager, walang problema.
sa atin.
Tawag na ko ulit sa'yo, manager, kapag ano, kapag na-encounter namin sila boss, pati yung mga kasama niya mga vlogger. Ah, sige, manager. Salamat, salamat.
Parang Parang si Tikboy yan bro. Hmm?
Boy.
Yung sinabi nila, tumawag na bro. Tumawag na siya.
Magpadala ng mga ano, reinforce.
Sundan sa nato bro. Sundan sa nato ni bro.
Ito ni. Nagpadala og ano kauban. Nagpadala og reinforce.
Hindi sa makita. Dapat hiring sundan na to ni.
Sundan sa natin.
Kung makita na to yung mag-ina ninyo, si Igoy, diyan na tayo mag-usap.
Sundan na to ni. Sundan na natin ito mga idol. Baka saan ba ito nila. Siguro maghanap, uwi man to sa kampo nila. Kaya huwag muna natin tirahin. Baka nandun yung pamilya ni Kidlat o pamilya ni
Punta siya dyan. Dito sila dumaan ito na ilagay niyo yung mga bihag.
Sundan natin.
Puntahan natin.
Boss.
Sundan natin yung si Tikboy.
Si Igoy rin. Yan natin. Sana yun?
Wala.
Wala.
Kaya dalawa sulod sa babaw. Kapahiring ha.
Kaya lakas ng baril niya. Lakas ng baril niya ba? Yun yung sinasabi niya. Tapos magpapadala sila ng baril. Ang lakas niya. Ano yung sombrero niya? Yung tali.
Saan yun?
Binigay niya.
Parang nawala.
So, hindi
Saan yun bro?
ano kanyang pamilya. Yung
Sundan natin bro.
Sundan natin sa taas.
Bro,
Huh? Saan?
ang lakas tong putok no.
Ha?
Ibang klaseng baril yun ba?
Mga bagong armas siguro. Sabi mo sa akin.
Yun yung sinasabi ng kapatid ko na magpapadala siya ng mga araw.
Armas.
Ang lakas ng grabe tikboy.
Sundan natin.
Saan system nawala?
Sundan natin.
Bisa na to.
Parang nawala.
Bisa tawag pa halata. Kita pakita kay sig padulong to sa kuan ba?
Gani.
Mga bihag.
Kampo.
Mag-ina si Goy.
Huwag natin ano kaibigan.
Baka ano pa doon.
Kasi marami tayong huwag tayong padalos-dalos kasi
Kasi nasa kanya yung mga bihag ni Kidlat.
Si Goy. Hindi natin alam.
Si Igoy.
Ha?
nandun yung sa kanila yung tinipon na yung bihag ngayon.
Igoy, si Apong Igoy nandun. Nandun ka ano, tikboy.
Kawawa si Apong Igoy dyan. Talagang payat na payat siya.
Baka anong gawin nila.
Wala hindi nila pinakain daw.
Yun yung problema po namin mga idol. No? Mga kasamahan namin. Sabihin sa kanya.
Yun ang sila mga huli ko. Kita sa kay Igoy. May tao doon. May motor. Tago kayo.
Yun na yun.
Tao po.
Parang
Ito yun sa mga tao ng kapatid ko.
dala nyo ba, baka mga baril ang mga dala nyo? Gatid ng baril? Parang gatid ng baril.
Grabe ang lakas ng baril na yun eh.
Ihatid na. Ngayon.
Yun yung sinasabi ng kapatid ko, magpapadala siya ng baril. Kaya ngayon nalaman na nag-traidor ako.
Oh.
Ako sanang kukuha ng baril pero ngayon.
Yun yung tinawag si ni Tikboy kanina. Yung tinawag ni manager na parating yung mga malakas na baril.
Oo.
Yun yung nagdala, yung motor.
Oo. Yun.
Yung dumaan ngayon.
Mga tao yan ang kapatid ko.
Ibig sabihin nandun nakakalat na yung mga ano doon, mga tauhan doon.
Mga tauhan.
Mag-ingat tayo bro, delikado yung pamilya mo, baka anong gawin sa pamilya mo ba?
Ingat na tayo.
No?
Bro, dahan-dahan lang tayo bro.
Gawa dito sa akyat yung takon. Kampo.
Oo doon. Alam ko yung daanan dyan. Pero minsan mag-iiba siyang siguro wala na yung kampo nila kasi alam ko yun eh. Alam nilang mapupuntahan ko.
Baka lumikas ka dyan.
Mahirap na, pahirapan yung pamilya ko at saka pamilya ni Kidlat at saka si Igoy.
Hello.
Ayun mga idol. Pahinga muna tayo. Kaya
Hindi tayo tigtahin. Hindi natin alam kung may mga sniper dyan sa ano.
Tayong magkumpiyansa kasi yung motor na dumaan ngayon, yun yung tinawag ni Tikboy na parating ng mga malakas na armas.
Kailangan pagpila talaga.
Ibig sabihin nakaposting na yung mga kalab.
Motor.
Dami mga tauhan. Sa bundok.
No.
Grabe.
Ano naman kang ihatid yun?
Survey ng kuwan ba? Ha?
Ano naman dala ka, no?
Meron may ihatid na ano yan. Kailangan nila.
Maraming talagang magbantay talaga tayo. Kanina siguro mga baril yun. Ngayon, baka
Ang hirap nito, pahirapan yung pamilya ko. Ngayon na alam na ng kapatid ko na nag-trader ako.
ayun yung kawawa ng pamilya mo. Oo. Ngayon na nalaman na nila na
Hirapan yun.
trader ka. Pero sikapin natin, kaya natin. Mabawi talaga yun.
Hindi natin yung pamilya mo. Hindi muna tayo gagawa ng kuwan dito. Ng ingay ba sa bundok. Hindi tayo magpuputok.
Oh, wala tayong ano nito.
Para hindi tayo makakuan. Hindi sila maarma talaga.
Kailangan natin paghandaan ito. Hindi sila titigil na. Kaya nakita siguro ni
Mga dong. Sa taas lagi. Magiring sa taas, di sa tabago atak.
Pero kay kasi
Tayo tayo.
Ha? Kape muna tayo. Kape muna tayo.
Dito tayo dadaan.
Oh, meron na.
Pagplanuhan muna natin yung ating kwan.
Sige.
Pagplanuhan natin yung bago tayo
Gagawin natin siguro.
Ano next move namin kung ano naman ang
magsugod.
Para hindi tayo susugod agad.
susunod na huwag na may ipaalam sa camera.
Kasi si Tikboy, kuwan na to.
Yun, maraming salamat.
Tungkol sa
Gagawa din tayo ng panibagong daan na para maka
Una tayo. Para dili ma siyang yung mga kalaban natin na nanonood sa video natin.
mabilis natin makakuha ba. Sige, upa muna tayo.
Kaya yung mga plano natin, huwag muna natin i-video. Yung mga idol, tingnan po na.
Sige, upa muna tayo.
Okay muna kami mga idol.
off muna.